So hello mga momshi, ayan, for today's video is mag-unboxing tayo ng mga gamit dito sa bahay. Yes, nakikita niyo wala si Daddy kasi nasa taas siya, inaalagaan niya si, Ma si Amari din. Si Nanay naglalaba kasi, so walang magbabantay kay Amari kundi si, si Daddy lang. Kaya ako mag-unboxing ngayon. Dapat siya to eh, kasi mabibigat tong mga in-order ko para sa bahay eh. Pero let us see kung kakayanin ko mag-unboxing. Let's go! Pinakauna muna, itong maliit. Feeling ko ito yung bed sheet. May gunting eh, no? Pero hindi ko gamit. Ayan, bedsheet nga siya. Bedsheet nga ba? Basa kasi nga umuulan nung biniliver ni rider to. Bedsheet para sa kama ni nanay tsaka para sa kama namin. Kasi mga nag-order na ako ng mga gamit dito sa bahay. Siyempre, kapag in-order mo pa sa labas yung iba, talagang butas ang bulsa mo. Ibang-iba kasi ang presyo sa online compare mo sa personal. Personal kasi lalo sa mall. Ay naku, Diyos ko, doble. Triple ang presyo. Sale kunwari, pero <laughs> grabe ang presyo. Feeling ko ito yung lagay ng plato. Yung bakal. Tama ba? Ito nga ba? Ah, yes, lagayan niya siya ng plato. Stainless to. Yes, ayan. Actually, bumili na kami sa mall ng lagayan ng plato, kaya lang plastic. Plastic siya. So, pansamantala lang yun. So, ito talaga yung gagamitin namin. Yeah. Grabe ang ano sa loob. Wait, ano ba to? Ah, pang kusina to. So, ayan, mga gamit sa kusina. Tabo. Tapos, ay, ang liit pala na na-order ko. Akala ko mga pangplato to. Kasya kaya to? Yung mga pang mainit, ganon. Pangbaso lang pala to. Anak ng tinapa. Lalagay ko sana sa gitna ng table. Tapos, ayan, may imbudo tayo na super cute. Liit. Tapos, aesthetic na tabo. Dalawa, kasi dalawa yung C R dito. Papalitan ko na yung tabo na nabili ko sa palengke kasi, kasi kulay blue. Then, umorder din ako ng timba, so hindi pa dumadating. Ayan, ang cute to. Tabo na transparent. Para aesthetic, ganun. Nag-order din ako ng ano, cover sa mga ulam. Pag may natira, ganun. Tapos, pamoniko kasi lagi ako nasisiraan ng ganito. Then, panlinis ng bintana. O, lagay ng sponge, ganun. Nakakapagod mag-unboxing, ah. Etong box na to, kitang-kita nyo naman, diaper ng anak ko. Ng anak namin. Mga gamit dito sa kusina. Lagay ng condiments. Tapos, ayan, mga bottle ng condiments, mga or toyo, ganyan, mantika, sa mga paminta, kung ano-anong mga powder. Ayan. Tag-aapat yung binili ko. Oh my God, ang hirap ng unboxing, Daddy. Ayan.
Ayan, bumili ako nito kasi para sa detergent tsaka sa Downy kasi hindi kami marunong tumantya. So ayan, may sukatan na. Bumili na ako. Dalawa. Tapos, ito yung sa mantle plate to. Yes. Para sa mga plato to. Eh, di ba? Aesthetic. Ang hirap mag-unboxing kapag mag-isa lang. Eh, walang maikwento. Ay, ito. Ayun, laki pala niya. Akala ko maliit lang siya. Ito, lagayan ng mga toothbrush, toothpaste dun sa may C R. Ito, lagayan ng itlog. May doorbell. Totoo kaya itong doorbell na to? Bumili na ako eh. Kasi hindi namin nadidinig yung mga parcel namin pag humihiyaw sila. So, ito na siya. So, hindi ko alam kung paano set up. Si daddy na lang set up niyan. Yung sabitan sa likod ng pinto. Ng kwarto, ng C R. Ayan, bumili na ako. Bakal. Ganda na. Aesthetic. Ito. Ang agyaw-agyaw. Hindi ko na ilalaw sa plastic. And then next, ito yung pinakamalaki. Feeling ko ito na yung Durabox tsaka yung lagayan ng tsinelas sa labas. Kasi, di ba, tayo mga Pilipino, pagpasok ng bahay, nakakalat lang yung mga tsinelas sa labas. So, ayan, bumili na tayo. Ayoko kasi ng kalat-kalat. Ang pangit tignan, hindi nakakaganda. So, ito na nga yung Durabox tsaka yung ano, yung lagayan ng tsinelas sa labas. So, ayan. Tapos na tayo mag-unboxing. Ito, diaper ni Amari. So, hindi ko na ina-unboxan maya-maya na. Thank you for watching sa mga sa boring home unboxing ngayon kasi nga ako lang mag-isa. So, bye-bye!